Ayan, good morning, good morning mga guys. Good morning, good morning sa inyo. Ayan, umuulan na naman mga guys. Ayan, andito tayo ngayon sa circle. Circle kung saan ako palagi naglalagi at naglalaro ng aking alaga ng scooter at saka skating. Ayan mga guys, dito tayo sa ilalim ng tulay. Hinatid ko lang yung alaga ko sa Math Concept mga guys. So ayan mga guys. So ayan, dito tayo mga guys. Mag-vlog muna tayo bago tayo babalik sa bahay. Bumaba lang ako kasi katabi lang ito ng Math Concept na lang sa taas at bumaba ako dito sa baba mga guys. So ayan. So ayan ang building ng Nova. Ayan o. Matataas din ang mga building. At ayan po, oh, daan po ayan ng sasakyan mga guys. So dyan po ako dumaan mga guys sa ilalim. So ayan, tumawid lang ako mga guys. So ayan. So ayan. Ayan o, basa ang daan. Basa, basa, basa ako. So ngayon, nag-vlog lang tayo dito ng saglit para meron tayong opinion. Halina't kayo, samahan ninyo ako mga guys. Welcome, welcome to my YouTube channel. And please subscribe and don't forget to leave a comment. At mag-like and share na rin kayo mga guys para dagdag tulong na rin sa akin. <laughs> Sana naman. Ayan mga guys, thank you so much. Ayan mga guys, dito na naman tayo. Ayan oh, iba yung panahon mga guys, makulimlim talaga. Sobrang makulimlim siya mga guys. So ayan oh, mga sasakyan. Ayan tulay. Ayan po yung Venetian. Nakikita po dito yung Venetian. Ayan. Nakikita po yung Venetian mga guys. So ayan. Ayan oh. Oh, diba? Makulimlim. Ayan ang makulimlim. Ay, diba? Nakikita niyo sa taas mga guys, maitim ang ulap. At ito naman yung gymnasium. Ayan, yung kulay apple green. At ayan naman po yung Galaxy. Malapit lang po sa amin dyan. Oh, dadaan ka lang dyan pa. Ayan, shortcut, shortcut lang mga guys. At pag makita ng shortcut, ayan na siya. At makapunta ka na dun sa kabilang dako. <laughs> So ayan, ikot lang tayo ng konti mga guys. At ito po yung elevator pataas dyan. Ito yung mahabang tulay ito hanggang sa dulo kung saan. Ayan. Oh, ayan mga guys, yan. Dito. Ito pa naman po yung daan ng Train. Oo nga, train pala to. Oh, yan o, train. Yan, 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 yan. Yan, daan po yung train yan. At ito, ayan, oh, ano, sama na pupunta yung mga tagalinis, ayan. So, naglakad-lakad lang tayo ng konti dito. Tapos, ayan, paikot lang ng konti. Tayo. So, ayan, oh. O, di, ayan siya. Otendo da. Anong kanya to? Ayan, oh. Otendo da Vito Via. Vito. Vito Ria. Otendo da Vito Ria. Otendo Via. Otendo. Otendo da Vito Ria. Aria, Ria, Ria mga guys. So, doon tayo mga guys. Pupunta tayo dito guys kung ano ang meron dito mga guys. Ayan. Sa ilalim ng tulay. Discover natin ito mga guys bago tayo uuwi mga guys. <laughs> Para si amo ko ang mag pan sa pusa niya. O, di ba mga guys? Ayan, o. O, di ba? Ano ba itong meron dito? Mga nagsususuot tayo dito mga guys. So, ayan. Ayoko na mapunta doon. Balik lang na lang. <laughs> Ayoko mapunta doon kasi uulan. Wala akong payong. Eh, tagal na ako. Eh, yan lang naman yung bahay namin at paghatidan ng alaga ko. Eh, mahirap na mga guys. So, ayan. Tayo babalik. Mga guys. Wala ba nang nagsusunod dito? Dito makahinga. Ay, nagmarites pa ako. Ay, mga guys. So, ayan, oh. O, diba? Balik na tayo. Thank you, thank you so much mga guys. Hanggang sa muli. At shout out sa mga team magaganda dyan. Team Magaganda USA. At sa mga nagsusupport palagi, Miss K. Thank you so much. I know Chris. Thank you so much. Mena B. Sis Russian. Lagi Pakandakers, Marianoto. Ayan, Mami Jonah, Mami Annex, Sis Elsa, Lisa Jane, Glorious Jeans, Sis Chris. Ayan. Roski, Ching, kumusta na kayo? Shout out sa inyo. Ayan.
Papa Bones, ayan, Mr. Tranquilo, thank you, thank you so much. Ayan, sa lahat ng mga hindi ko ma-shoutout dyan, thank you, thank you so much. Hanggang sa muli, bye-bye. See you next time. Love you all. Ayan po, bye-bye po. Ayan po yung math concept ng aking alaga. Sige po, bye-bye. See you next time ulit. Shout out sa inyo lahat. Bye-bye. Love you all and Jesus bless you. <laughs> Bye.